Magulo ang mundo, may traffic, may problema sa pera, sa pamilya, sa trabaho, lahat tayo may pinagdadaanan. Pero ang tanong, paano tayo mananatiling kalmado kahit sabog na ang paligid natin? Ako si Rix at welcome sa Stoikong Pinoy. Dito matututunan natin ang sining ng pagiging kalmado, matatag at disiplinado gamit ang sinaunang karunungan ng Stoicism. Ang Stoicism ay isang pilosopiya na ipinanganak mahigit two thousand taon na nakalipas sa Greece. Sila Marcus Aurelius, Seneca, Epictetus, sila ang mga Stoic philosophers. Pero kahit matagal na ito, ang aral nila swak pa rin sa buhay natin ngayon. Ang pangunahing aral ng Stoicism, hindi natin makontrol ang mundo pero makontrol natin ang sarili natin. Tanong, kailan mo huling naramdaman na nawalan ka ng kontrol? Baka nung nasigawan ka sa trabaho, o nung may nakaaway ka online, o kahit simpleng napundi ka sa pila sa L R T? Dito pumapasok ang Stoicism, hindi para maging manhid, kundi para matutong piliin kung paano tayo magre-react. Number one, control what you can, accept what you can't. May dalawang klaseng bagay, yung kaya mong kontrolin at yung hindi. Kapag inubos mo ang energy mo sa mga bagay na wala kang kontrol, uubos ka lang. You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. Marcus Aurelius. Number two, emosyon ay hindi kaaway pero di dapat pairalin. Normal ang magalit, normal ang mainis. Pero hindi ibig sabihin na dapat tayong makontrol ng emosyon natin. We suffer more often in imagination than in reality. Seneca. Number three, gumising araw-araw na may layunin. Ang Stoic, hindi bumabangon para lang mabuhay. Bumabangon siya para maglingkod, para magpakumbaba, para palakasin ang sarili. First, say to yourself what you would be, and then do what you have to do. Epictetus. Sa trabaho, pag toxic ang boss, hindi mo makontrol siya, pero pwede mong kontrolin ang reaction mo. Sa relasyon, kapag may argument, ang Stoic ay hindi sumisigaw, humihinga muna, iniisip kung may sense bang magalit. Sa social media, di lahat ng opinyon kailangan mong patulan. Sa buhay may problema, kapag walang-wala ka na, Stoicism ang nagsasabi, kahit hindi mo kontrol ang sitwasyon mo ngayon, kontrol mo pa rin ang panindigan mo. Number one, mag-meditate tuwing umaga. five to ten minutes lang, tanungin mo sarili mo, anong kontrol ko ngayon? Number two, journaling at pagsusulat. Gaya ni Marcus Aurelius, isulat mo ang mga iniisip mo, galit mo, o pasasalamat mo. Number three, pausing before reacting. Kapag may nangyari, bago ka sumagot, huminga ka muna. Number four, pagbabasa ng Stoic quotes araw-araw. Isang quote, isang araw, dahan-dahang papasok yan sa sistema mo. Ngayong linggo, subukan mong kapag naiinis ka, huminga ka muna bago ka magsalita. Isulat mo kung ano nangyari at kung paano ka nag-react bilang isang Stoikong Pinoy.
I-share mo sa comments ang karanasan mo, gusto kitang makilala. Hindi madali maging kalmado sa isang magulong mundo, pero sa tulong ng Stoicism, pwede nating matutunang maging tahimik pero matatag. Kung gusto mong sumabay sa paglalakbay na ito, mag-subscribe ka na sa Stoikong Pinoy. Like, comment at i-share ang video na ito kung may kakilala kang kailangang matutong kumalma. Hanggang sa muli, maging matatag, maging stoiko.